Good evening mga idol. Today's episode tayo ay magmukbang muli mga idol ng sinigang na bangus na may napakaraming
Dapat ay kumanganang.
Wala abi la juri itu kue kamu ira.
kangkong mga idol. May sili green, siling pula, pampagana ng pagkain mga idol. At syempre may kasamang um, tawag nito mga idol, bagoong, alamang.
Nagbe na lang ko.
Oh, alamang pala yan mga idol, no? Ayan. So, iba yung bagoong na may isda. So, ayan mga idol, pampasarap at pampagana sa pagkain mga idol. Siyempre mga idol, bless muna natin yung ating pagkain mga idol sa patuloy na biyaya na ating mga natatanggap.
Hindi yung
Ayan, isang subo para sa inyo mga idol, kangkong. Ayan mga idol, tayo ay nasa probinsya mga idol. Sangsili, napakasarap. Pagka nasa probinsya tayo mga idol, alaga tayo sa gulay. Dahil istrikto yung ating mama at papa, gusto nila ay gulay palagi. At syempre yung masustansya. At
May ano?
Kumakan.
buti na lang may kasamang
Pwede na.
Be, ya makan mama na.
bangus.
eh,
Ayun, si Papa ay patingin-tingin sa
Hindi lang kalako.
Manane.
camera.
Makan mo.
Kana mo rin amin.
Wah.
na-play mo na yun eh.
Hmm. Bless ko na.
Ya mo lagi itu balangag.
Ino tanapan aro balang.
Ayan, mga idol, sarap kumain na may gulay mga
Bagi lamang dah.
Kulang yun.
idol.
May ka na ba ito na tayo?
Hmm.
Ngayon mga idol, tayo nakapagbakasyon dito sa Roxas, Isabela mga idol.
Ano nga tayo? Hindi ka niya pere.
Isang araw lang tayo mga idol, balik tayo muli sa Manila.
Siya mo nagkuha kang doon, nagkuha kurtina ito.
Umuwi lang dito para <laughs> magkakain ng gulay. Biro lang mga idol. Oh? Importante tayo nilakad mga idol. Siling green.
Kore dari ka bago majalam.
Napakasarap talaga magluto yung aking papa mga idol. Ayan mga idol,
Kain na!
bagoong na alamang, bagoong sa alamang mga idol.
Kain na!
Sarap ng subo mga idol ng gulay.
Oke, mo na ngay.
Sabi ni Inong.
Nakani pala inatasin doon siya rin anak na.
Pampasarap sa pagkain, siling pula. Ayun mga idol, kapag ka naabutan ninyo yung video na ito mga idol at inyong nagustuhan, huwag kayong mag-atubiling or magdalawang isip na mag-like, follow, and share sa ating vlog mga idol.
Boy, nagluto kami sa patas, sir.
Pa-follow mga idol sa M J G Ibanag Vlog at saka Joseph Taguba Galingana mga idol.
Kamulan na
Mapakwa kami tamalumento dalawang eh.
Boy.
Maaari nyo rin i-share sa mga group,
Eh,
Malamig lang.
sa mga groups ninyo mga idol.
ano ito mas soft drinks na pa? Luming lang.
Pwede rin kayo mag-comment mga idol kung anong gusto ninyong
Nestor ka na magkuha ka ka to ice.
Oh.
susunod na imukbang ko mga idol.
So ice ka na na ano. Hindi.
Ah, soft drinks.
Panday.
Kang danong. Tara, mas soft drinks ka.
Maluming lang kaya ko.
Da.
Ngayon, yung aking papa mga idol, silip-silip sa camera. Iniisip niya siguro mga idol, yung aking anak kumakain lang, bakit kailangan pa naka-video? Hindi niya alam mga idol ang pang-vlog lang natin yung mga idol.
Ethan! Kai! Kai! Kain na!
Hoy.
Iniisip niya siguro mga idol,
Oo. Ginagawa niyo dyan?
iba na yung mga takbo ng teknolohiya ngayon mga idol, na pati pagkain, binibidyohan na mga idol.
Oo, kain na kayo.
Dito na, kain na kayo. Gabriel!
Alam mo ito, pia, pasti na Jubing.
Mga idol, gusto ko lang pasalamatan ang ating mga
Kanto, basta pili-pili lang mo lamang. Kapipino.
uh, followers dyan.
Kaya natatakot ako napapakain sa inyo ng mga fish.
Maraming salamat sa pag-abang sa ating video.
Ipo magabo.
Huwag kayong mag-alala mga idol, gagawin natin ang lahat kung paano kayo makon para makontento kayo sa ating video mga idol.
Ano pa na ito ma?
Muli, maraming maraming salamat sa ating mga followers,
Ay, nga may ako takot ngayon na.
O, kain na na.
sa ating mga non-followers na ating taga-abang sa ating video.
Dali. Pag may hindi pa ako nakita, tanggalin nyo ah.
Uh, huwag kayong mag-atubiling at magdalawang isip mga idol na mag-follow
Tingnan nyo na mabuti.
Kasi mahina na yung mata ko.
sa ating vlog. M J G Ibanag Vlog at Joseph Taguba Galingana.
Oh! Sige na, kain na kayo doon. Gusto niyo yung balon?
Muli, maraming maraming salamat sa inyo at huwag mag-atubiling i-share ang ating vlog mga idol.
Gabriel! May ka na kumang?
Puro cellphone naman to sa Gabriel ah.
Wala!